Hindi pwedeng hanggang dito lang ako. Ikaw ba? Ano bang pangarap mong maging? Ano pa ba yung mga lugar na gusto mong marating? Ano pa ba yung mga bagay na hangad mong gawin? At ano ba ang laman ng palagi mong hiling? Gaya mo, palagi rin ako nakaharap sa salamin. Pinakatititigan ng husto yung sariling tumitingin. Kinakausap, tinatanong, sinisilip ang aking galing. Baka sakaling biglang magising yung ako na gusto kong maging. Yung ako na may malayo ng narating. Yung ako na malaya ng bilhin ang kahit anong gusto. Sariling bahay, sariling sasakyan, sariling negosyo. Isang ako sa katauhan ng isang tagumpay na tao. Isang ako na tumama sa loto. Hindi naman tumataya. Pero seryoso, ang sarap siguro ng buhay natin, no? Pag naabot mo na yung mga pangarap mo. Kapag nagawa mo ng mapasakamay lahat ng mga hinahangad mo sa mundong to. At magiging isang kwento na lang yung kung paano at ano yung mga pinagdaanan mo. Isang kwento na maibabahagi mo sa ibang mga tao. Kaya naman, habang nandito tayo sa proseso, huwag na huwag mong susukuan yung mga pangarap mo. Kapag dumating ka man sa punto na palagi kang talo, humarap ka lang sa salamin at tignan ang sarili mo at subukan mong tanungin, hanggang dito na lang ba ako? At kapag biglang sumagot yan, tumakbo ka na. <laughs> Hindi. Seryoso na. Ika nga nila, ang pagsuko ay para lamang sa mga mahihinang nilalang. Kinaya nga ng iba. Kaya panigurado, kaya mo yan. Magtatagumpay ka. Dito na nagtatapos. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga tao na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay. Ako nga po pala si Brother Matt at ito ang aking munting tula. Sana nagustuhan niyo.